Ayan, hello, hello po sa inyong lahat. Ayan, luto na po yung aking ulam. Ito na po yung aking linuto ngayon na ulam tanghalian, giniling na may tomato sauce. Ayan, linagay ko na po yung, ayan, sili po. Ayan. Ayan po yung aking ulam ngayon na linuto. Ayan. Ayan po, mga viewers, followers, ayan mga amiga. Ayan po ang aking linutong ulam ngayon, tanghalian. Ayan, linagay ko ng lahat. Hindi ko na pinakita sa inyong pagigisa dahil ano po, madali naman pong ano to, lutuin. Ayan, simpleng luto lang po. Ayan. May gulay siya. Ayan. Carrots saka patatas po, mga amiga. Ayan. Ayan po ang aking linuto ngayon. Ayan. Kunti na lang. Ayan. Luto na po siya. Ayan. May sabaw po kasi linagyan ko ng konting sabaw para kasi pagka natapos po, tinakpan po, pag maya-maya, ayan, matutuyo po yung ano niya, mawawalan po ng sabaw. Dinagdagan ko siya ng ano. Ayan. Ang sili dyan lang. Ayan. Ayan po ang aking nilutong ulam ngayon. Ayan. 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 Ayan.